Anong learnings mo rito, K C, bilang isang single woman? No?
Mm.
Ah, syempre, eventually, eventually mag-aasawa ka rin.
Wala talaga. For, for now, grabe naman.
<laughs>
Oo. Ano, ano natutunan mo rito?
Oo, for now. Ang natutunan ko, anything and everything is pwede. Pwede. <laughs> Kahit ano pwede.
Mhm.
Um, pero minsan talaga may mga mangyayari sa buhay natin na hindi natin inaakala.
Mhm.
And, um, and a lot of the time, ang um, yung tinatry nating i-control, akala natin, kontrolado na natin, biglang may mangyayari na, okay, kailangan kong, uh, kailangan kong mag-give way sa, sa, sa naka-ready sa akin ng, ano, ng, ng future ko.
Mm. Aha.
So, ay, ayokong maging masyadong serious sa buhay. So, ito nga, divorce pinag-uusapan, pero
Mm.
Mm.
comedy siya.
Mm,
And
Oo, oo.
mm.
of course, ako, parents ko, they're, they've gotten separated, di ba?
Hiwalay, oh.
Mm,
Na
Yeah, yeah.
mm.
may time naging single yung mommy ko, may time naging nag, nag-asawa, second marriage na niya.
Mm.
So,
Mm.
Mm.
meron akong mga na-experience sa family life namin na first time kong intindihin yung mga pwedeng maranasan ng isang tao na na-divorce, ganon.
Oo. Oh, so
And sana hindi mangyari
Mm, mm.
nagamit mo.
sa akin. <laughs>
Oo, pero yung, ah, real life experience mo being a daughter or coming from a family, 'di ba, na naghiwalay yung, ah, parents mo, biological parents, may hugot ka rin dun, may may mga nakuha ka dun na nagamit mo sa role mo as Avery Chua, 'no?
<laughs> Mm.
As Avery Chua, tama?
Yeah.
Oo.
And career woman kasi si Avery eh. So, meron
Oo.
Mm, mm.
siyang pinupursue na career.
Mm.
And something's gotta give din sometimes, di ba?
Oo.
Akala nila perfect yung buhay mo, pero actually, may kulang pa rin.
Yun.
Pero hindi naman ibig sabihin na hindi mo makukuha yun in the end. So, basta feel-good movie to.
Mhm.
It's a feel-good film.
Oo.
Hindi rin ako, um, hindi, hindi rin ako masyado nagbigay sa audience ng dark kasi yung last movie ko na indie, ano siya eh, R eighteen eh.
Mm.
Talagang ibang-iba yung vibe.
Oo.